Sa isang makabagong pag-unlad para sa mga retiradong Pilipino, ang Social Security System, SSS, ay nagpakilala ng isang rebolusyonaryong bagong batas na nangako ng awtomatikong pagtaas ng pensyon tuwing 6 na buwan. Ang makabuluhang pagbabagong ito ay naglalayong magbigay ng mas magandang seguridad sa pananalapi para sa milyon-milyong SSS pensioner sa buong Pilipinas. Ngayon, tayo ay maging malalim sa mahalagang update na ito at kung ano ang kahulugan nito para sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Kumusta, mga kabayan? Salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayon para sa kritikal na update tungkol sa pinakabagong pension reform ng Social Security System. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong balita at mga pag-unlad tungkol sa SSS at iba pang mahalagang bagay na nakakaapekto sa mga manggagawang Pilipino at mga retirado. Ngayon, pinag-uusapan natin ang isang game-changing na pag-unlad na malaking makakaapekto sa buhay ng milyon-milyong SSS pensioner sa buong Pilipinas. Ang pamahalaan ay kamakailan lang nagbatas ng bagong batas na nagpapatupad ng awtomatikong pagtaas ng pensyon tuwing 6 na buwan, na nagmamarkang makasaysayang pagbabago sa kung paano ina-adjust ang mga retirement benefits para matugunan ang umuusbong na pangangailangan ng aming mga senior citizen. Magsimula tayo sa pag-unawa kung ano talaga ang kahulugan ng bagong batas na ito para sa aming mga pensioner. Dati, ang mga SSS pension adjustment ay hindi regular at nangangailangan ng mahabang bureaucratic na proseso bago ma-implement. Ito ay madalas na nag-iiwan sa aming mga matatanda na naghihirap makipagsabayan sa tumataas na gastos sa pamumuhay habang naghihintay ng pagtaas ng pensyon na minsan ay tumatagal ng mga taon bago ma-realize. Ang bagong automatic adjustment system ay naglalayong tugunan ang matagal ng problemang ito sa pamamagitan ng pagsisiguro na ang mga pensyon ay makakasabay sa nagbabagong kondisyon ng ekonomiya. Sa ilalim ng bagong batas na ito, ang SSS ay magsasagawa na ngayon ng regular na pagsusuri ng mga halaga ng pensyon tuwing 6 na buwan. Ang mga pagsusuring ito ay isasaalang-alang ang iba't ibang economic factors, kasama na ang inflation rates, cost of living adjustments, at ang kabuuang financial stability ng SSS Fund. Ang systematic approach na ito ay nagsisiguro na ang buying power ng aming mga pensioner ay napoprotektahan laban sa economic fluctuations at mga pagbabago sa merkado. Ang pagpapatupad ng automatic increase system na ito ay magsisimula kaagad, na may unang adjustment na nakaschedule para sa susunod na semestre. Ibig sabihin nito na ang mga SSS pensioner ay maaaring umasa sa kanilang unang automatic adjustment sa loob ng susunod na 6 na buwan. Ang eksaktong porsyento ng pagtaas ay matutukoy batay sa maingat na economic analysis at ang sustainability ng SSS Fund.
Isa sa mga pinakamakabuluhang aspeto ng bagong batas na ito ay ang commitment nito sa transparency at predictability. Hindi na kailangang mag-alala ng mga pensioner kung kailan darating ang kanilang susunod na increase o mag-alala kung makakasabay ang kanilang pensyon sa tumataas na gastos. Ang regular na 6-month schedule ay nagbibigay ng malinaw na timeline para sa mga adjustment, na nagpapahintulot sa mga retirado na mas maayos na planuhin ang kanilang pananalapi at mag-budget ng kanilang mga gastos. Mahalagang tandaan na ang automatic increase system na ito ay dinisenyo na may long-term sustainability sa isip. Ang SSS ay nagsagawa ng malawakang actuarial studies para masiguro na ang mga regular na pagtaas na ito ay hindi makakasama sa kakayahan ng fund na patuloy na magbigay ng mga benepisyo sa mga susunod na henerasyon ng mga retirado. Ang mga pagtaas ay kakalkulahin batay sa isang formula na nababalanse ang mga pangangailangan ng kasalukuyang mga pensioner sa long-term viability ng fund. Para sa mga nagtanong tungkol sa qualification criteria, lahat ng existing SSS pensioner ay magiging eligible sa mga automatic increases na ito. Kasama dito ang parehong retirement pensioner at mga survivors, pension beneficiaries. Gayunpaman, ang aktwal na halaga ng pagtaas ay maaaring mag-vary depende sa kasalukuyang halaga ng pensyon at iba pang mga factors na isasaalang-alang sa adjustment formula. Ang bagong batas ay kasama rin ang mga probisyon para sa mga espesyal na pangyayari at karagdagang mga benepisyo. Halimbawa, ang mga pensioner na 80 taong gulang at pataas ay maaaring makatanggap ng medyong mas mataas na porsyentong pagtaas, na kinikilala ang karaniwang mas mataas na medical at care expenses na kinakaharap ng mga mas matatandang senior. Katulad din nito, ang mga pensioner na may mga kapansanan ay maaaring maging eligible para sa karagdagang mga konsiderasyon sa mga adjustment calculations. Para masiguro ang smooth implementation, ang SSS ay nagsimula na ng pag-upgrade sa mga sistema at proseso nito. Ang agency ay bumubuo ng bagong software at mga protocol para ma-automate ang calculation at distribution ng mga regular na pagtaas na ito. Ang technological upgrade na ito ay tutulong na mabawasan ang mga pagkaantala at masiguro na ang mga pensioner ay makatanggap ng kanilang mga adjusted benefits ng maagaran tuwing 6 na buwan. Ang communication ay magiging pangunahing component ng bagong sistema na ito. Ang SSS ay nangako na panatilihin ang malinaw at regular na komunikasyon sa mga pensioner tungkol sa mga paparating na adjustment. Kasama dito ang mga notification sa pamamagitan ng iba't ibang channel, kasama na ang text messages, emails, at traditional mail, depende sa preferred method of communication ng pensioner.
Para sa mga pensioner na maaaring nag-aalalang tungkol sa application process, may magandang balita: ang mga automatic increases ay ipapatupad ng hindi nangangailangan ng anumang aksyon mula sa mga pensioner mismo. Hindi na kailangan mag-file ng mga application o magsumite ng karagdagang mga dokumento. Ang mga adjustment ay automatikong makikita sa kanilang buwanang pension payments. Ang funding para sa mga regular na pagtaas na ito ay manggagaling sa kombinasyon ng mga sources, kasama na ang investment returns sa SSS Fund, contribution collections, at iba pang revenue streams. Binigyang diin ng SSS na ang bagong sistema na ito ay maingat na dinisenyo para maging financially sustainable nang hindi nangangailangan ng agarang pagtaas sa member contributions. Pag-usapan natin ang potensyal na impact ng bagong batas na ito sa pang-araw-araw na buhay ng aming mga pensioner. Para sa maraming retirado, lalo na sa mga nabubuhay sa fixed incomes, ang mga regular na pension adjustment ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kanilang kalidad ng buhay. Ang mga pagtaas na ito ay tutulong sa kanila na mas maayos na pamahalaan ang tumataas na healthcare costs, pang-araw-araw na gastos, at iba pang kinakailangang gastos. Ang bagong batas ay kasama rin ang mga probisyon para sa monitoring at evaluation. Ang SSS ay magsasagawa ng mga regular na assessment ng effectiveness ng sistema at impact sa parehong mga pensioner at stability ng fund. Ang mga evaluation na ito ay tutulong na masiguro na ang automatic increase mechanism ay nananatiling responsive sa nagbabagong economic conditions at mga pangangailangan ng mga pensioner. Para sa mga kasalukuyang nag-contribute sa SSS at naghihintay sa kanilang future retirement, ang bagong batas na ito ay nagbibigay ng karagdagang peace of mind. Ang pagkakaalam na ang kanilang future pension ay regular na maa-adjust para mapanatili ang value nito ay makakatulong sa mga kasalukuyang manggagawa na mas maayos na magplano para sa kanilang retirement years. Ang pagpapatupad ng automatic increase system na ito ay naglalagay sa Pilipinas sa mga mas progressive na bansa sa terms ng social security benefits. Maraming developed nations ang may katulad na sistema, at ang galaw na ito ay nagdadala sa aming social security system na mas aligned sa international best practices. Ang SSS ay nag-announce din ng mga plano na magsagawa ng information campaigns at mga seminar para matulungan ang mga pensioner na mas maintindihan ang bagong sistema. Ang mga educational initiatives na ito ay magpapaliwanag kung paano kinakalkula ang mga pagtaas, kung kailan maaaring asahan, at kung paano makikita sa buwanang pension payments. Para sa mga pensioner na tumatanggap ng kanilang mga benepisyo sa pamamagitan ng bank accounts, ang mga adjusted amounts ay automatikong ma-deposit ng walang pagkaantala sa kanilang regular na payment schedule. Ang mga kumukuha ng kanilang mga pensyon ng personal ay patuloy na gagawin iyon, na may mga bagong halaga na makikita sa kanilang mga pagbabayad.
Ang batas ay kasama rin ng mga probisyon para sa pagsusuri at pag-a-adjust sa sistema batay sa karanasan at nagbabagong economic conditions. Ang flexibility na ito ay nagsisiguro na ang automatic increase mechanism ay maaaring ma-fine-tune sa paglipas ng panahon para mas maayos na paglingkuran ang mga pangangailangan ng mga pensioner habang pinapanatili ang sustainability ng fund. Isang partikular na mahalagang aspeto ng bagong batas na ito ay ang pagkilala nito sa iba't ibang pangangailangan ng iba't ibang grupo ng pensioner, habang ang basic increase mechanism ay naangkop sa lahat. Ang batas ay nagpapahintulot ng karagdagang mga konsiderasyon batay sa mga factors tulad ng edad, disability status, at dependent beneficiaries. Binigyang diin ng SSS na ang mga regular na pagtaas na ito ay ipapatupad bilang karagdagan sa anumang iba pang mga benepisyo o adjustment na maaaring mamandate ng batas sa hinaharap. Ibig sabihin nito na ang mga pensioner ay maaari pa ring makatanggap ng karagdagang mga pagtaas o benepisyo bukod sa automatic 6-month adjustments kung ang mga hakbang na iyon ay ma-approve ng pamahalaan. Sa pagtingin sa hinaharap, ang bagong sistema na ito ay inaasahang magbibigay ng mas maraming stability at security para sa aming elderly population, sa pamamagitan ng pagsisiguro ng regular na mga adjustment sa mga halaga ng pensyon. Ang batas ay tumutulong na protektahan ang aming mga senior mula sa mga epekto ng economic changes at pinapanatili ang kanilang dignidad sa retirement. Para sa mga maaaring may mga tanong o alalahanin tungkol sa bagong sistema na ito, ang SSS ay nag-set up ng mga dedicated helplines at support channels. Ang mga pensioner ay maaaring makipag-ugnayan sa mga serbisyong ito para sa paglilinaw tungkol sa kanilang mga partikular na sitwasyon o para matuto pa tungkol sa kung paano ang mga automatic increases ay makakaapekto sa kanilang mga benepisyo. Bago tayo magwakas, hayaan ninyo akong ipaalala sa lahat na ang pananatiling informed tungkol sa mga pagbabagong ito ay mahalaga. Siguraduhin sundin ang mga opisyal na announcement ng SSS at panatilihing updated ang inyong contact information sa agency para makatanggap ng timely notifications tungkol sa inyong pension adjustments. At dyan tayo nagtatapos sa update ngayon tungkol sa makabuluhang pag-unlad na ito sa aming social security system. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, huwag kalimutang mag-like sa video na ito at i-share sa iba na maaaring makaka-benefit sa pagkakaalam tungkol sa mga pagbabagong ito. Pindutin ang subscribe button kung hindi pa ninyo ginawa, at i-turn on ang notifications para manatiling updated sa pinakabagong balita tungkol sa SSS at iba pang mahalagang bagay na nakakaapekto sa mga manggagawang Pilipino at mga retirado. Salamat sa panunood, at tandaan na manatiling nakatutok para sa mas maraming updates tungkol sa SSS at iba pang relevant na topics. Maraming salamat po, at magkaroon ng magandang araw.
Kung gusto ninyong manatiling updated sa pinakabagong balita tungkol sa SSS at iba pang mahalagang impormasyon para sa mga manggagawang Pilipino at mga retirado, siguraduhin mag-like sa video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para hindi ninyo mamiss ang aming mga future updates. I-share ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan na maaaring makaka-benefit sa information na ito. Mag-iwan ng inyong mga tanong at opinyon sa comment section sa baba, at gagawin namin ang aming makakaya para tugunan ang mga yon sa aming mga future videos. Maraming salamat po.